Eto na naman tayo, paggising nga sa umaga ay nagkape ko at pagkatapos ng magkape ay himas-himas ko naman si Milo. Uy, wala naman tayong ibang ginawa kundi magganyan-ganyan na lang tuwing umaga. Ayan po, kasi nangungulit naman siya pagkatapos ay kumain ay gustong magpakarga. Lagi na talagang ganyan si Milo, napakalambing talaga ng aso na ito. Kaya ito naman ay aking hinimas-himas para naman mahiga na lang siya. Kung nakikita nyo nagka parang gumagalaw-galaw si Milo ay nagkaroon po siya ng distemper, di ba? Sabi nga, di na daw nawawala ang distemper, kaya ganyan talaga siya. Kung itatanong niya kung bakit nagkaroon siya ng distemper, kasi nga nung dalawang buwan pa lang siya ay nilabala, nilabas namin siya. Ay ang sabi sa amin ng anak ko ay bawal muna siyang ilabas. Eh makukulit kami, nilabas namin siya. Eh nagkaroon siya ng distemper. Pagkalipas ng ilang buwan ay nagkasakit siya, nagsuka siya, tapos nagsi-seizure. Yun pala ay sign na ng distemper. Pero ginamot naman namin siya, huli na ang lahat, nakatinamaan na siya. Akala nyo ba ay ang hirap ng dinanas ng aso na to. Pinagtiyagaan lang namin alagaan. Pagkatapos naman ay lumipat ako sa kabilang bahay dahil dumating ang isang kapatid ng asawa ko, yung panganay nila. Nagka, nagmaritisan nga ang inyong lingkod dito, nag-usap-usap kung anong gagawin. Pero tuwing ondas talaga ay nandito sila. At sila ay paalis na nga at binigay naman ng aking asawa itong dalawa naming ibon dahil hindi nalilimliman ang mga itlog. Ginawa niya, ibibigay niya na lang kasi sayang itlog na bubugok. Dahil hindi naman makakapaglimlim dahil maingay dito sa amin, maraming dumadaan, maraming nagpapatugtog. Kasi hindi nyo alam, ay nakalagay lang po ito sa daanan namin. Eh di ba nga ang ibon nasa bundok, kaya nakakapaglimlim ng maayos. Dito hindi kasi nadadaan-daanan sila, kaya hindi napipisa ang itlog. Ang siste, nabubugok sila, nasasayang. Masipag pa naman itong mga itlog itong ibon na ito. Kung magitlog ay anim, siya, kaso nga lang hindi siya nabubuhay kasi nga hindi nga nililimliman dahil naiistorbo sila. Ang, ang nai-stress sila, hindi nila na nalilimliman. So ang naisip ng asawa ko ay ibigay na lang, dadalhin sa Cainta dahil doon sila nakatira sa Cainta. Baka sakaling doon ay mangitlog uli, malimliman at siguro bibigyan din siya ng kahit mga dalawang piraso lang. Pero okay na yun. Isa naman dito, sayang yung mga itlog na hindi napapakinabangan. Pero meron pa naman natitira kami dito. Apat po, ay tatlong pares po yan. Yung isa ang kanyang ibibigay. Itong dalawang pares ang maiiwan dito. Dahil hindi na naman ito masyadong nangingitlog. Ayan na po, inaayos ng asawa ko yung isang kulungan. Dadalhin din pa rin pati ang kulungan. Kasi wala naman, kung iiwan ay wala, hindi rin naman magagamit. Itong isang kulungan kasi ay malaki kaya hinati na lang. Kasya naman silang dalawang pares. Ang inaayos kasi tinanggal dahil nakahanging ang lagay nila dito sa amin.
Naglinis sila doon para mag... Aray ko! Doon ka, Milo, doon, doon. Doon ka muna doon. Ini-istorbo mo ko ah. Nagbablog ako eh. Ayan, tinatanggal na yung sa ilalim, nilinis muna kasi kakapakain lang niya ng asawa ko yun sa ibon na yan. Ayan, dalawa na lang sila. Dalawang pares na lang maiiwan dito sa amin. At pagkatapos nga ay pumunta naman kami ng sementeryo. Ayan po, nagtirik muna kami ng kandila kasi yung patay namin dito ay nasa Calambari. O hindi nasa Calambari, kundi buto na lang sila. Yung tatay ko dito nakalibing, yung mga tiyahin ko, basta dito mga nakalibing, kaya dinalaw namin. At dito naman sa isang tiyahin ko, ayan, dinalaw namin, andyan pa siya. Tinirik na lang, tirik kami ng kandila. Lahat na namin tinirik. Ayan, medyo nagtagal din kami dyan dahil inayos pa namin, dahil hinahangin nga. Binantayan namin hanggang sa maupos na yung kandila kasi kinukuha agad ng mga tao dito. Pag-uwi naman namin ay agad naman ako naghuhugas. Nagsaing ako kasi umuwi na nga kami ng mga alas three thirty kami nakauwi. At pagdating naman ay nagpalinis ako ng bahay. Medyo hindi ko na nabidyohan kasi nga <clears throat> nasa loob ng aking cellphone. Pagpasok ko nga ng bahay ito, maghugas na ako ng kaldero para ako ay makapagsaing na dahil gumagabi na rin. Kung mapapansin nyo, naglagay ako ng waist trainer dyan. Kunyari para lumiit ang tiyan. Charot! Ah, di ba? Pero kita pa rin ang bilbil sa taas. Lumipat yung bilbil sa itaas. Ayan, naghuhugas ako, hinugasan ko ang kaldero para makapagsaing na ako. Ah, di ba? Lagi na lang yung mga vlogs ko, lagi naghuhugas. Kung hindi nagsasaing. Wala namang ibang gagawin, yun lang ang ibang vlogs ko, wala nang iba. Dahil makapakaliit lang naman ang bahay namin. Hindi ko pwedeng i-tour kayo sa bahay namin dahil maliit lang.